Kayo mawalan ng pag-asa. Magtulungan tayo para maligtas natin ang restaurant. Sama-sama tayo. Iligtas ang Big Tammy's. Walang iwanan. Boy. Aling Tammy.
Walang iwanan.
Walang iwanan.
Iwanan.
Ay, Rambo.
Sandali lang. Di ba may CCTV tayo dito? May pag-asa pa.
Kita-kits mamaya, 7 p.m. sa basketball court. May surprise lang ako para sa'yo. G?
Basta ikaw, Cliff. Gina G.
Sige nga. Ompong, buksan mo. Tignan na nga natin.
Boy, sigurado bang gumagana CCTV natin?
Ompong, gumagana yun, di ba?
Di pa, pasumpong-sumpong nga eh, kasi may kalumaan na rin kasi, Aling Tammy.
Sa'yo, ayusin mo.
Pero, di, malalaman natin mamaya kung maayos yung SD card.
Oh, set up na natin. Ano, okay na ba?
Hayaan mo siya, kasi siya ang nagagawa niyan eh.
Check ko lang ah.
Okay?
Ano, okay na? Okay na ba yan? Okay na nga ba yan?
Sandali lang kasi kumalma ka. Natataranta ako eh.
Teka muna, ay, huwag ka kasing maano kay Ompong.
Tagal mo kasi, oh.
Teka lang.
Tagal mo kasi, boy.
Kalma lang kasi. Nalilito yung tao.
Ay, ayan na, boy.
Oh, ako yun ah.
Uy, i-rewind mo nga, boy. Oh, i-rewind mo nga. Dito. Si Oliver yan, ah.
Si Oliver nga. Papasok siya ng kusina. Naalala ko na. Naalala ko na. Kahapon nandyan siya eh. Ay, ayan oh. Oh.
Ay, oo, tama.
Oh, ayan
Oh,
Oo, tama.
oh, ayan oh.
di ba? Ayan, ayan, ayan. Oh,
Ayan, ay, naku naman.
habang nag-aayos tayo, sumalisi siya.
Oo.
Kahapon pa, nandyan siya, oh.
Hala.
Kaya pala.
Ugag talaga yung Oliver na yan eh. Sinasabi ko na nga ba may sumabotahe sa atin?
Pero ba't naman ginawa niyo yun?
Yun na nga eh. Tingnan nyo ha. Ano ang magiging motibo ng Oliver na yan para gawin niya yan?
Yan nga din yung pinagtataka ko.
Diba?
Ano, boy? Anong plano mong gawin? Sasabihin mo ba yan kay Sir Eduardo?
Nako.
Hindi. Wag muna. Hindi pa malinaw ang lahat.
Ba, hindi pa ba sapat itong ebidensya natin?
Oo nga, ayan na oh, kitang-kita eh.
Kakausapin ko muna si Oliver. Oh, babalik muna ako sa barangay. Ikaw na muna bahala dito, boy.
Sige.
Ah, oh, sasabay na ako sa'yo, ha? O, ikaw na magsara nito, ha? O, alam mo na. O, yan ha.
Okay, Aling Tami.
Ingatan mo yan.
Teka, teka, kailan mo ba kakausapin si Oliver?
Ah, pag-uwi ko mamaya.
Basta boy ah, message mo ako. Ha, sasama ako. Gusto kong makita yung reaksyon ng ogag na yun.
Tara na. Tatawagan na lang kita, boy.
Sabay na ako. O, ikaw na bahala dito, ha? Opo, ha? Opo.
Hello, Nay? O sige, oh, sige po, papunta na po ako dyan. Dadalhin ko po yung pera. Opo, eh, magsasara lang po ako nitong restaurant, tapos punta na po ako dyan. Sige po.
Oh, wait lang, Riley. Diyan ka lang ah.
<laughs> Masuswerte ka nga naman, oh. Mm.